一个大风流的我。 everybody! Wow! Ang oh, sinap makita na ang dami-dami nating nagtitibon dito ngayon na <laughs> Love you too! <laughs> Alam niyo po, limang taon na pala ako nang narealize sa limang taon na pala ay nakakalipas. Simula nung huli tayo nagkita-kita dito sa Barcelona. Why? Kayo rin! <laughs> Sige, magbulahan na tayo dito. <laughs> yung pagtanggap niya sa amin. Ganda pa rin ka, warm. Ganda pa rin kayo ka. Saya na nakikita kita tayo dito. At gusto ko magpasalamat sa inyo.